So ayun na nga, alam nyo ba ang mga ulam na may sariling personality? Tara, kilalanin natin sila. Daing na bangus, amoy pa lang, sapul ka na. Kapag kinain, siguradong lahatan. Parang jowa mo, masarap pero mapanakit. Breaded porkchop, may pa-breading pa, akala mo sosyal. Pero deep inside, laking mantika rin. Parang crush mo, ang ganda sa FB, pero may filter pala. Ginataang kalabasa at sitaw. Ito ‘yung gulay na malambing, malasa, creamy, at parang yakap ni mama tuwing dinner. Upo Guisado, tahimik pero mapusok. Akala mo walang lasa. Pero wait, may dating din pala. Parang secret admirer lang. Chicken Curry. Ang bango, amoy pa lang parang international trip. Pero Pinoy na Pinoy pa rin ang lasa. Lechon paksiw. Hindi basta tira, ito ‘yung ulam na bumabalik at mas masarap na. Parang ex mo, ayaw kang pakawalan. Dinakdakan. Hindi pang marupok. Ito ‘yung ulam na pang matibay ang sikmura at puso. Pang malakasan, siguradong mapapadakdak ka sa sarap. Sinigang na bangus sa miso ay parang relasyon. Maasim, malambot, minsan malabo, lalo na pag puro sabaw lang nakuha mo sa sandok. Yung bangus, parang si kuya, lagi may tinik sa dibdib. Yung miso, parang si bunso, lagi nagpapalalim ng hugot. Tapos, andyan pa si kangkong na parang kapitbahay, laging nakikisawsaw. Pero kahit anong sama ng panahon, pag may sinigang na bangus sa miso, solve na ang problema. Kung ikaw, anong pipiliin mo? Sino sa kanila ang gusto mong makain ngayon? Comment down below!